Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon, Miss Philippines, possible daw na manalo ngayon taon na to according doon sa kapwa niya kandidata. Kung bakit, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So ito nga yung day 10 ng Miss Universe na naka-quarantine sila sa hotel. Charot. So, kaninang umaga, syempre may eksena sila, lakad sila sa hallway. Tapos, ngayon namang gabi ay nag-dinner naman sila. May dinner sila sa labas. At ayun nga, syempre, naka-evening gown ang lahat ng kandidata. So, para silang ano guys, tawag dito, evening gown competition na kung maka-eksena ang mga kandidata. But sino nga ba ang mga stunning na candidates sa mga nakita natin kanina? Isa sa mga umi-eksena, tingnan ninyo, si Brazil. Actually, maganda yung gown ni Brazil. Si Brazil talagang plakado din yung kanyang styling. At kung titignan mo si Brazil, ay talagang fresh overload of beauty na meron siya. Gusto ko yung gown niya, gusto ko yung eksena niya, gusto ko yung paandar. Napakasimple lang ng buhok, pero kung titignan mo talagang wow, wow, pak na pak, di ba? So si Brazil ay nako, isa to sa mga eksenadora talaga. Syempre, hindi rin nagpakabog ang pambato ng Nigeria na parang napansin ko parang nawala siya ng shine dyan. <laughs> Pero kasi maganda talaga yung mukha niya at gusto ko talaga yung kanyang makeup in fairness kay Nigeria. So, yon. So, kaya ba itong kabugin ni Chelsea Manalo? So, next si Canada. Si Canada, gusto ko din yung paandar ni Canada kanina na sobrang wow! Fresh overload talaga. And then, sino pa ba ang mga nakita natin na gusto ko yung mga eksena? Ayan, si Dominican Republic ang ate mo, nagmamaganda na naman. Lagi na lang siya nagmamaganda. Pero ayan, buti na lang nakasash na siya na yung proper sash. Kasi minsan nakasash yan nung yung galing pa sa Miss Universe Dominican Republic. So, Eto talaga kahit kailan talagang paandar at hindi talaga nagpapakabog sa eksena, syempre, ang pambato ng Dominican Republic. Tapos, isa din sa mga napansin ko na talagang eksenadora ay si Denmark. <clears throat> Grabe, si Denmark, kala mo nanalo ng Miss Universe. Pero ang tingin ko sa kanya para siyang ang lakas maka Miss World, di ba? Maganda si Denmark, ang ganda din ng eksena at orahan niya. In fairness, isa siya sa mga parang iisipin mo na pwede din manalo ngayon dahil sa kung beauty ang pag-uusapan ha, pak, o di ba? Ang lakas maka Miss Grand, ang lakas maka Miss World. Well, tingnan natin kung anong mararating ni Denmark. Sana sa Miss World siya sumali kasi sa totoo lang, pang Miss World ang beauty ni Denmark, di ba? So yon, mga Miss World, Miss Earth, ay nako, good luck kay Denmark. Ang ganda. Kala mo waging-wagi na si Denmark dito. Ay, actually, si Vietnam, parang nawawala sa eksena si Vietnam, no? So, hindi masyado nag-shine. So, yon, lalo na kapag sumabay siguro siya kala, si Mexico, my gosh, eksena ni Mexico talagang panalo din. At nako, si Mexico, si Puerto Rico, ay nako, tumbling ako sa kanila. Sobrang ang ganda din ng mga paandar din ng mga to. And then, sino pa ba? Ayan, so tingnan naman natin syempre ang pambato ng Peru. Pak, o, di ba? Ang bongga ni Peru, my gosh. Alam mo, hindi mo talaga matatanggi na si Peru ang pwedeng manalo talaga ng Miss Universe ngayon. Hindi mo talaga mapagkakaila na siya talaga ang parang feeling ko magmi-Miss Universe. Grabe, no? Pag lumalabas siya talagang paandar, eksena, beauty, oh my gosh, talagang pak, oh. Parang sinabi niya na ako ang next Miss Universe. Ang ganda ng damit, ang ganda ng paandar niya. Very elegant, pero nandoon na sophisticated pa talaga. So, ang ganda ng mukha, panalo. Actually, si Thailand, medyo nawo-worry ako kay Thailand, sa totoo lang. Hindi ko alam kung bakit. Para kasi parang feeling ko si Thailand, pressured siya. Ayun, may dala pa siyang maleta. Saan ba ang taping ni Thailand? Actually, si Thailand, isa to sa mga parang feeling ko ginagawa niya busy talaga yung sarili niya. Hala, pak, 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 pak. Siguro dahil nga, syempre, ang taas ng expectation sa kanya. Nung nakaraang taon, nag-first runner-up sila. Tapos ngayon, syempre, ang hinihingi sa kanya talaga, corona. Kaya talagang work too hard talaga <laughs> ang lola mo. So, naiintindihan ko si Thailand. Pero kung titignan mo si Thailand, parang, ay nako, ewan ko kung paano kasasabay kay Peru ng bonggang-bongga. Alam mo naman si Peru na talagang ex-senadora, di ba? Diyos ko. And then, sino pa ba? Si USA. Si USA, parang hindi siya nakagown kanina. Hindi ko alam kung kararating niya lang <laughs> galing saan. Pero ito si USA, pag dumadating to, parang ano, parang kala mo laging may ganap.
And then, sino pa ba yung mga nakita natin? Actually, nandito tayo kay Thai Sashes. So, talagang umaano talaga ako dito, nagpa-follow. And then, si Finland. Ang ganda-ganda ni Finland. Actually, si Finland, maganda siya yung gawa ng blonde hair niya. Pero kung sasabihin mo na kakabog yung beauty niya, ay nako, makakain to ng bonggang-bongga. Maraming mga magaganda. And then, of course, ang ating pambato na si Chelsea Manalo. My gosh, I love yung gown niya na color yellow. Bumagay talaga sa kanya. Alam mo, sa totoo lang si Chelsea ha, pasuotin mo ng pula, pasuotin mo ng puti, pasuotin mo ng yellow. Talagang sobrang ganda talaga ni Chelsea. Bumabagay sa kanya ang lahat ng kulay, no? So yan, sa mga nagsasabi na parang ano daw, wala daw pag-asa yung styling niya. Ano ba guys? Kung tingnan nyo nga, simple lang ang suot niya pero di ba, eksena naman ang lola mo. Ito naman si ano, <laughs> eksena din. And then, nakakaloka kasi talagang kabugan yung mga kandidata. Anyway, so may mga nakuhanan pa ako mula naman kay Adam. <laughs> So, si Colombia. Fuck. O, di ba? Ang outfit ni Colombia kanina, ang lakas maka Miss Grand. So, si Colombia, isa din to sa mga talagang pwede din na pumasok, pero pwede din ma-El Tocuyo. Pero gusto ko yung laban ni Colombia kasi parang tahimik lang si Colombia. Sa totoo lang, hindi siya yung katulad ni Puerto Rico na talagang eksena kung eksena. Pero syempre si Miss Mexico ayaw din magpakabog. Talagang pasabog sa outfit, di ba? So yun, so talagang, ay nako, ang mga Latinas talaga, grabe, sobra. And then, syempre yung mga black beauties, katulad ni Nigeria, Zimbabwe, Somalia, ayan, hindi sila nagpapakabog. Talagang, ano din sila, umi-eksena din sila ng wagas. At saka, syempre si Thailand nga. Si Thailand na parang feeling ko, lagi siyang busy, <laughs> di ba? Lagi siyang may ganap. Actually, nawawala nga yung ganda ni Thailand habang papalapit ng papalapit yung competition. Pero, ito ang pinakakabog. Si Miss Russia. <laughs> O, di ba? Diyos ko si Russia. Naloka talaga ako sa outfit ni Russia at parang feeling ko, ay nako, good luck. <laughs> Di ba? So parang may nanalo na, di ba? Si Russia. So in fairness kay Russia, gusto ko din yung eksena. And then, ayun nga. So, ang chika ay, syempre, talagang kabugan talaga silang lahat. Pero si Chelsea Manalo ay sumasabay naman sa ganda ni Miss Peru. So, ayun nga, sinasabi nila, nako, mukhang silang dalawa ang magla-last two standing. Ako naman parang feeling ko, wag na muna tayo doon sa last two standing. Papasukin muna natin si Chelsea Manalo sa top 12, Top 5, tapos yun na. Bahala na si Chelsea dyan. Sabi naman niya, siya daw ang bahala. So, tingnan na lang natin, no? Basta support lang muna tayo kay Chelsea ngayon. And then, tingnan na lang natin kung ano ang mga magiging eksena niya in the future. Pero si Chelsea Manalo, alam niyo sa totoo lang, di ba? Dumikit siya sa Africa. Talagang umano pa rin, umangat yung ganda niya. Dumikit siya sa mga Latinas, umangat pa din yung ganda niya. Dumikit siya sa mga Europe, European. Pak, o, di ba? Ang beauty ng lola mo talaga namang pak na pak pa din at ayaw magpakabog. Ayan ang maganda kay Chelsea Manalo, na talagang yung beauty niya nag-stunning talaga kahit kanino mo idikit. At nakaka-proud kapag naiisip ko, napaproud ako sa kanya kasi nga, di ba, grabe, talagang winner. So, eto nga, so naka-live si Miss Gibraltar sa kanyang social account and then tinanong sila kung sino sa kanila ang possible na makapag-uwi ng corona ngayong taon na to. Ang sagot ni Miss Gibraltar ay si Miss Chile. Isa si Miss Chile sa nakikita niya na pwedeng mag-uwi ng corona. Siguro dahil katabi niyo si Chile, <laughs> di ba? So, yun. Pero in fairness naman kay Chile, naririnig ko din yan sa iba na mukhang itong si Miss Chile ay talagang push na push na may uuwi yung corona ng Miss Universe. But tingnan natin. Si Chile, oo, maganda nga si Chile at palaban. But syempre, titignan pa rin natin yung performance at kung kakabog ba talaga to sa closed door interview. And then, si Miss Peru. Nako, si Peru. Hindi naman imposible talaga si Peru na makapag-uwi ng corona ngayong taon na to. At sobrang talagang hindi ako magugulat. <laughs> Sa totoo lang. Dahil isa siya sa mga nakikita ko. In fairness naman kay Peru, isa siya sa mga nakikita ko na pwedeng mag-uwi talaga ng corona ngayong taon na to dito sa Miss Universe. At eto pa, si Miss Philippines. O, di ba? So, isa sa mga nakikita din nila, kapwa kandidata nila to ha, si Miss Philippines. Ako, sa totoo lang, natutuwa ako dahil nakikitaan nila ng ganyan na potential. At plus, nandoon na, alam mo yon, hindi lang sila ang nakakakita na, oy, okay si Miss Philippines. Nakikita din ng mga manager ng hotel at saka ng mga ibang tao doon. Plus, nandoon din na napipili siya sa best in makeup. Yung mga ganito na pagkakataon na hindi mo inaasahan pero nagsushine talaga siya. Yung iba ang komento lang yung damitan ni Chelsea Manalo pero hindi nila nakikita kung ano ang ibinibigay na laban dito ni Chelsea Manalo. To be honest ako ha, hindi naman ako tumitingin doon sa mga damit niya. Tumitingin ako doon sa kilos niya at kung ano yung pinapakita niya sa competition. At yun yung nakakatuwa dito kay Chelsea Manalo dahil alam mong nag-shine like a diamond star ang lola mo, di ba? So yun ang maganda kay Chelsea Manalo. Kaya sabi ko, in fairness kay Chelsea, talagang Possible din pala na mag-uwi siya ng corona ayon sa mga kapwa niya kandidata, 'di ba? So, yun, si Gibraltar na ang nagsabi niya. Syempre, nakakasama niya si Chelsea Manalo at competitive niya si Chelsea Manalo dito sa competition ng Miss Universe. Competitor sila, di ba? Pero kung titignan mo, ang choices niya na nakikita niya ha, ay si Miss Chile, Peru, Philippines, o di ba? So si Philippines talagang napasama niya sa 130 or 120 candidates. Kasama talaga si Miss Philippines sa mga napili niya at nakita niya na possible na mag-uwi ng corona. Magandang ano to sa atin. Kumbaga, magandang sign, di ba? So nandoon na, yes, si Gibraltar isang kandidata, pero kung si Gibraltar nakikita yan, eh di possible din na makita ng mga hurado. At saka ang maganda kay Gibraltar, kandidata din siya dito, di ba? So, yon. And then, kung nakikita niya yan, eh, possible na makita din ng mga hurado si Chelsea Manalo. At saka, syempre, sabi niya si Thailand. Si Thailand naman, talaga namang aware naman tayo na isa to sa mga pwedeng manalo. Pero sa mga nabanggit niya, isa sa mga pinakamalapit na sa corona talaga, ako ha, si Peru. Do you agree? Kasi si Peru kasi talaga, iba din naman yung ipinapakita sa competition na to. At parang, yes, a-agree ako kung si Peru ang mananalo kasi talagang, ano eh, iba yung dating. But siguro kung magta-top 5 si Chelsea Manalo, pwede siyang mag-top 3. So, depende talaga sa laro. Ngayon, nakikita nila na malakas si Chelsea Manalo. So, talagang performance na lang ang aabangan mo kay Chelsea Manalo kung ano ang performance na ipapakita niya. I hope na sana makonvince niya yung mga hurado sa ipapakita niyang galawan. Diba? So, yon. So, kasi kung nakikita nila na, naku, mukhang malakas to si Chelsea, mukhang matinik to si Chelsea dahil sa mga ipinapakita niyang kilos dito or attitude, syempre yung performance pa rin, di ba? At the end of the story, kailangan talagang mag-shine doon si Chelsea Manalo ng bonggang-bongga. But naniniwala naman ako kung sasang-ayon ng mga bituin sa langit at talagang si Chelsea ay pinanganak na maging isang Miss Universe, eh, mapupunta sa kanya yung corona na walang magagawa ang lahat, di ba? But nandoon ako, syempre, sa mga status dito sa competition na alam naman natin siguro, no, na kung ano ang meron dito sa competition ng Miss Universe.
But kung ibibigay nila, eh di bongga, <laughs> di ba? So, yan. Pero sabi nga ganun, huwag tayo mag-hope masyado na corona. Siguro mas maganda ang expectation lang natin sa kanya, yung makarating nga siya sa top 12, makarating sa top 5, and then bahala na. Mas maganda yun na susurprise na lang tayo ng bonggang-bongga katulad sa ipinapakita ni Chelsea Manalo sa competition. And ito namang sinasabi nila Gibraltar, yes, totoo, hindi naman sila ang hurado, pero tulad nga ng sinabi ko, maganda pa rin tong senyales na nakikita nila ang maganda nating kandidata. At tignan natin kung ang ating kandidata ay gagawa ng remarkable moment dito sa Miss Universe. Kasi at the end of the story, yun pa rin yung hahanapin mo eh, no? Kasi di ba parang first ever black beauty, o di ba? And then first ever na magiging performance niya, kung ano yung magiging record niya dito sa Miss Universe. And I hope na talagang maging maganda ang lahat. Alam ko maraming mga nagtataas ang kilay kay Chelsea Manalo. Alam ko din na maraming hindi nagtitiwala. Pero guys, nothing impossible, di ba? So, pwedeng mangyari sa hindi mo inaasahan. So, yon. So, siguro wag lang tayo masyadong ano, siguro nandoon lang tayo sa momento. Ako ha, to be honest ha, top 12, makapasok yan, masaya na ako. Kung papasok pa yan sa top 5, my gosh, maglulumpasay na ako sa tuwa. <laughs> So, yon. Alam mo yon, kasi syempre, parang masyado nang malayo at mataas yon. But kung nakikita nila si Chelsea Manalo ay isa sa mga strongest, maraming salamat naman. Diba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga update at chika natin ngayon? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ko ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.